So, hi guys! Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, may share pa ako sa inyo guys. This is it na guys. Nandito na yung Google AdSense ko. Ayan. Thank you. And salamat po pala kay Sissylab, FilipinaRaquelTV. Ayan, kung hindi po dahil sa inyo Sissylab, hindi ko po ito makukuha. Ayan, maraming maraming salamat po talaga Sissylab. Galing po ako ngayon doon <laughs> sa post office. Tinawagan po kasi ako na dumating na nga po yung Google AdSense ko. Ayan, ayan, October 17. Ayan, maraming maraming salamat Sissylab Raquel sa pagtulong mo sa akin. Ayan, malaking tulong na po to pag natanggap ko na po yung sweldo ko Sissylab. Ayan, makakabili na po ako ng roller, yung pang ano, pangmasa ni Reggie sa tawag dito, paggawa ng tinapay. Ayan. And thank you guys, Sissylab. Ayan. Nakuha ko na po yung pin. Ayan, kung hindi po dahil sa inyo. Ayan, kung hindi po kita nakilala Sissylab, hindi ko po ito makakamit. Ayan. Ikaw po yung dahilan na nag-grow yung YouTube channel ko Sissylab. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan, we love you always Sissylab. Andyan ka lagi na umaano sa akin. Ayan. Umaagapay lagi sa akin. Kaya love po kita Sissylab. Hindi po kita makakalimutan po. Ayan. <laughs> Andito na po Sissylab. Ayan. Ilang buwan din bago dumating. Ayan. Ilang request po tayo bago dumating yung Google AdSense ko po Sissylab. Ayan. Maraming salamat talaga Sissylab. Maraming salamat. Ayan. Bibili po talaga kami ni Ruji ng roller. Ayan. At thank you pa pala sa lahat-lahat ng nag super chat, sa lahat ng umano sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Ayan. This is it na po. Ayan. Dito na po sila FilipinaRaquelTV. Ayan. Please subscribe guys. FilipinaRaquelTV. And also to my channel. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat-lahat po ng nagpa-member sa channel ko, sa nag-super chat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Dito na talaga. <laughs> Akala ko po biro lang eh. Kasi ano, may tumawag. Hindi ko sana sasagutin. Eh, kaso, ayun, pinindot ko. Hala, yung taga-opisina po pala. Ayan. Sabi niya, ma'am, andito na po yung Google AdSense mo. Ayan. Kasi binigay ko yung ano ko guys, eh, yung number ko sa kanila. Kasi pag dumating daw, ayun, tatawagan daw po ako nila. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Sissylab, FilipinaRaquelTV. Salamat po na andyan ka lagi. Maraming maraming salamat po.
From the bottom of my heart, Sissylab, till death do us part, ikaw din po yung ano ko, pinaka best friend sa YouTube channel. Ayan, ikaw po yung nakilala ko na YouTuber na tumutulong po talaga. Ayan, maraming salamat po talaga. We love you, Sissylab. God bless you always. More, more blessings to come din sa'yo and sa pamilya mo. Ayan, thank you. Shout out sa lahat, lahat ng nag-super chat. Sir Lisis More Adventure, Sir Johnny, also Sissylab FilipinaRaquelTV, and also Ninon Lipapilyon, thank you sa nag-super chat, and Will Rose, sa lahat-lahat po na hindi ko na maano yung, hindi ko na mabilang yung nag-super chat po sa akin. Ayan. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Ayan, we love you always, guys. Ayan, hanggang dito na lang po, and we love you always po, and God bless you always. Bye-bye po. Thank you, thank you po.